Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back no sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Karkar Barunda. Shout out po sa iyo dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw pakainin ng pollard yung mga inahing baboy na bagong bulog? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapakain ng mga pollard doon po sa ating mga alagang mga inahing baboy. Sa akin po nakasanayan po mga kaibigan, kapag ako po ay nagpapabulog po sa aking mga inahing baboy, pagkatapos talaga po silang mabulugan, ang aking pong pinapakain ay breeder feeds o kaya na po gestating feeds. Yan po ang aking pong parati pong sinasabi sa mga previous ko po nga mga vlog na kapag yung mga inahing baboy nyo po o mga dumalagang baboy na gagawing mga inahin, ito po ating pong papakainin ng breeder feeds o kaya gestating feeds 5 months onwards o 5 months pataas. Kapag nabubuntis na po yung ating mga inahing baboy, ganun pa rin. Yung ating pong ipapakain ay gestating feeds o kaya breeder feeds. Kahit anong feeds po mga kaibigan, kahit anong brand po ng feeds po mga kaibigan, basta yung ating pong pinapakain ay para po sa nagbubuntis po ng mga inahing baboy. Ngayon po, sa tanong po ating pong subscriber, kung pwede bang pakainin ng pollard yung ating pong mga inahing baboy na bagong kasta. Ang ma-advise ko po kaibigan, kapag kayo po ay napapakain ng pollard, huwag nyo pong ipuro na pollard. Dapat meron po yung proper mixing doon po sa pollard at saka sa gestating o breeder feeds. Para nang sa ganon, yung pagbubuntis po ng inahing baboy niyo po, yung kanya pong nutritional daily requirements ng mga vitamins and minerals ay kanya pa rin makukuha kahit na kayo po ay naghahalo po ng pollard. Ang disadvantage kasi kapag kayo po ay nag-puro o pure na pollard lang po ang inyong pinapakain sa mga nagbubuntis ng mga inahing baboy, kulang po yung kanyang daily nutritional requirement na makukuha. Kasi yung pollard po, ito po ay medyo mababa po ng kalidad kumpara po sa mga premium feeds. Yung pollard ay isa po itong process ng mga feeds na mga mayroon din itong mga sangkap, pero hindi po siya katulad dun po sa mga premium feeds na gestating at saka breeder feeds. Kaya dapat nyo pong gawin, mayroon po kayong tamang mixture ng pollard at saka gestating o breeder feeds. Ang aking pong ma-advise sa inyo kaibigan, kapag gusto nyo talagang mag-mix ng feeding, dapat 60% po ay gestating feeds o breeder feeds, yung 40% yan po yung pollard. Halimbawa po sa isang kilo, yung 600 grams, yan po yung breeder feeds o kaya gestating feeds. Yung 40 grams naman po, yan po yung pollard na feeds. Yan po yung ihalo nyo, 60 is to 40. Medyo mataas po yung content ng premier breeder feeds o kaya gestating feeds kumpara po sa pollard. Nang sa ganon, makukuha pa rin nating inahing baboy yung kanyang mga nutritional daily requirements habang siya po'y nagbubuntis. Para po yung kanya po mga biik po ay hindi po maapektuhan at saka manatiling malusog yung kanyang mga biik na binubuntis po, mga kaibigan. Kapag kayo po ay nag-mix feeding and then confirm na po na buntis na po yung inahing baboy nyo, day 30 to day 100 po, mga kaibigan, dapat ang ipapakain nyo po ay 2 kilo to 2.5 kilo per day. So kayo na pong bahala ang mag-calculate kung ilan po yung 60% sa 2 kilo o ilan ba yung 60% sa 2.5. Ang remaining percentage po niyan, yan na po yung mga pollard na mixture feeding. So basta yung tandaan, 30 days to 90 days o 100 days, dapat ang ipapakain nyo po na mixture sa inyong mga inahing baboy na nagbubuntis ay 2 kilos to 2.5 kilo per day. Umaga at hapon, hatiin nyo po yung 2 kilo o 2.5 kilo umaga at hapon, yan po yung ipapakain sa mga inahing baboy nyo. And then, pwede po kayong magbigay ng 1 kilo sa umaga, 1 kilo sa hapon ng breeder gestating feeds, at saka yung pollard nyo po ay pang snacks sa tanghali. Pwede rin pong ganon. Ang pollard po ay ginawa nyo pang snacks lang sa inyong mga inahing baboy. Mas mataas yung content ng premium breeder feeds at gestating feeds na kanya pong nakakain sa isang araw. So, katulad po yan ng mga ubod ng saging, mga damo, mga dahon na inyong ipinapakain sa mga inahing baboy. Ang tamang pagbibigay niyan ay during lunchtime o tanghali para po hindi po magutom yung mga inahing baboy nyo. So yun po yung sinasabi ko, 1 kilo ng gestating feeds sa umaga, 1 kilo ng gestating feeds o breeder feeds sa hapon, yung pollard po ng half kilo, ibigay nyo po sa tanghali po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang pakainin ng pollard ang mga nagbubuntis sa mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.